So ngayong araw guys, nakita ko nga pala tong life hack sa bike. Sabi ko pwede ko rin tong gawin sa amin. Kaya nagka-idea ako na hindi pa kalat-kalat yung bike ko. Masikip yung terrace namin kaya sagabol yung bike. Hindi naman to maarawan tsaka maulanan dahil meron namang habong. Kaya ngayon maghanap ako ng bakal sa junk shop para meron ako magamit. Madali lang naman gumawa nun dahil letter S na bakal lang naman yung kailangan ko. So yun nga guys, tanghaling tapat nga pala to nung nagbike ako. Iba kasi ako guys kapag bigla akong sinipag. Umaraw man o bumagyo, hindi ko mararamdaman. Kahit kaka-skincare ko lang, baliwala lang sa akin. So yun nga guys, sa sobrang init nga pala, hindi na ako tumuloy sa junk shop. Bigla kasi akong tinamad kasi ang init. Malayo pa kasi kaya pumunta muna ako dito sa Alfamart. Dito nga pala nakaparada si Blooming dati kaso binenta ko na siya. Tapos ayan guys, dito nga pala ako pumunta sa may farm. Alam ko kasi guys, may pinapagawa dito kaya kukuha na lang ako ng bakal. Guys, huwag nyo to gagayahin lalo na kapag hindi kayo nagpaalam. Imbis na nakamura kayo, namura lang kayo. So yun nga guys, nakakita nga pala ako dito ng bakal kaso maigsi. Kaya naglibot-libot pa ako kung ano yung mananakaw ko. Sakto naman pagtingin ko sa likod, nakakita ko ng mahaba. Ito pa naman yung hinahanap ko, manipis na mahaba. Pero kahit manipis nga pala to, sobrang tigas naman. Kaya dito pumapasok yung mga diskarteng tamad. Kahit anong makita ko magagamit, ginagamit ko talaga. Akala ko nga una pang mababalik ko yung kamay ko kaysa sa bakal. Buti lang guys, nakakain ako ng pangsundalong pagkain kaya naging macho ako. Gumamit nga pala ako dito ng napakalakas na puwersa, buti lang hindi na-dislocate yung kamay ko. Tapos yung muscle ko nga pala sa kilikili namulikat. Success naman yung paghirap ko, nakagawa naman ako ng letter S na bakal. So syempre guys, dahil nanguha na nga rin pala ako dito, susulitin ko na. Yung mga papaya nga pala dito guys, tumitimbang nga pala to ng 10 kilo. Minsan nga guys, mas malaki pa sa pakwan. Ang lalaki tapos ang dami pang mamunga. Tapos yung mahiwaga nga pala dito guys, eh, isang puno nga lang pala yan. Sobrang ganda kasi ng lupa dito kaya yung mga puno ang gaganda din. Ito nga mangga, ang liit pero ang daming bunga. Kung ganito lang sa Pilipinas, edi ang yaman na natin. So syempre guys, hindi nga pala ako papayag na hindi ako mag-uuwi. Yung kinuha ko nga palang papaya dito, pahinugin na. Siguro mga ilang araw na hinog na to. Bago nga pala makauwi nito, sobra nga pala yung pagpapahirap sa akin. Kala ko pati yung kamay ko magle-letter S. So syempre guys, excited na nga rin pala ako isabit yung bike ko. Kaso yung mali ko nga pala dito, napataas yung hook. So syempre guys, dahil stickman nga pala ako, hindi ko mabuhat yung bike. Pinagtatawanan nga ako ni Boy Ubo sa mga pinaggagawa ko. Nanood nga lang pala siya pero hindi nga pala siya nakatiis. Kaya ang ending, ayun, tinulungan na rin niya ako. Grabe talaga tong tito namin, sobrang bait. Kahit simpleng bagay nga lang pala to guys, sobrang saya ko na. Salamat nga rin pala sa tito namin dahil sobrang lakas niya. After nun guys, tinanggal ko nga pala ulit yung bike. Hapon na nga pala to at wala na nga pala masyadong araw. Kaya napagtripan ko mag long ride kahit sa malapit lang. Kahit mga 10 kilometers, okay na sa akin. Kahit matagal na nga pala to naka-stuck, smooth pa rin yung pagpedal ko. Tapos nakita ko nga pala yung hita ko dito, merong grasa. Nadikitan siguro ako ng pagkuha ko ng bike. Maya-maya nga pala, merong humabol sa akin nakamotor. Nakasalubong ko nga pala sila pero nagulat ako kasi hinabol pa nila ako. Hindi ko nga pala nakuha yung mga name pero shoutout sa kanila. Tapos ayun guys, nasobrahan nga pala ako sa padyak, napunta na ako dito sa highway. Ito pa naman yung kinakatakutan ko, lalo na ngayon rush hour. Sabi ko wala naman mangyayari sa akin kapag sa tabi lang ako dumaan. Meron nga nagbabike dito kaya ito na lang yung sinundan ko. Tapos ayun guys, naalala ko nga pala, meron nga palang paggawa ng bike dito sa Hong Kong Village. Sabi ko nandito na rin naman ako kaya dadaanan ko na. Balak ko kasi mag long ride kaya ipapa-maintenance ko muna tong bike. Ngayong Sabado kasi balak ko pumunta ng Marcos Mansion. Kaya for the safety, maintenance muna bago long ride. Balak ko pa naman mag-ride mag-isa. Palubog na nga pala yung araw at natatakot ako kasi wala nga pala akong dalang ilaw.
Tapos ayan guys, nandito na nga pala ako sa The Bike Hobbies. Matagal na nga pala ako naghahanap na mag-overhaul dito sa bike ko. Buti na lang guys, nakita ko yung Facebook page niya. Yung plano ko nga lang pala dito, iba-bike wash ko lang. Pero nung nalaman ko may overhaul, yun yung papagawa ko dahil na-stuck to ng matagal. So yun nga guys, hindi ko alam, iiwanan pala yung bike dito. Akala ko kasi magagawa din ngayong araw. Tapos ayun guys, paglabas ko nga pala, meron nga pala nagpa-picture sa akin mga bata. Kaya shoutout nga pala sa kanila. Tapos ayun, naglakad na nga pala ako papuntang labasan. Hindi ko talaga na-expect na iwanan yung bike. Sabagay, mga 5:30 na rin to. Buti nga tinanggap pa dahil hanggang alas 4 lang sila. At buti na lang guys, meron nga pala akong dalang pera pang pamasahe.